Itaas mo yung paa. Itaas mo yung paa. Itaas yung kamay. Titipis mo na. Labas mo dila. Tapos dila. Dilat mata.
Hindi lang mata.
Dilat mata.
Hindi hindi gaano.
Sige. Bali, taga saan ho kayo?
Taga Villa Rosario sa Talugtog po.
Villa Rosario Talugtog.
Opo, opo.
Ano? So, no, no, kinagat siya ng ahas na ma makamandag, cobra.
Ay, cobra po?
Oo.
Hmm.
Makamandag yung ahas niya dahil itong kinagat, kinagat sa kanya, itong, ito to.
Opo, opo, yung left, oo, yung right na.
So, napakan niya, isa siyang magsasaka.
Opo.
Hmm, so, yan sinasabi ko na mag-ingat kayo sa masusukal na lugar.
Opo.
Dapat uh, talagang may pamalo kayo sa dinadaanan ninyo. So, Talugtog, isa sa mga pinakakamandag na uh, kagat ng ahas, Talugtog, uh, Carranglan, uh, Llanera, Cuyapo, yan ang malakas ang kamandag ng ahas.
Hmm.
Bali, kami lang ang merong antivenin sa buong Nueva Ecija at saka sa, yun, tar, ang, ang pasyente natin ay nanggagaling sa Carranglan, Ifugao, Pangasinan, Nueva Vizcaya, Llanera, Tarlac. So, dumating siya dito na comatose na. Comatose na siya. So, timing naman ang dating niya dahil ang, ang gumaga, ang kon na lang, tumitibok na lang yung puso niya. Pero susunod doon, na, na, nag-paralyze na kasi yung paghinga, natigil na yung paghinga niya, ang kulang ko na lang yung tibok ng puso. Pag may nakarating naman sa amin na may tibok ng puso, ay nabubuhay naman natin kasi meron tayong antivenin.
Hmm. Opo. Yes po.
Ito yung tinatawag na antivenin. Dumadalo ito yung antivenin kada apat na oras.
Opo.
Yan. Bali ito. So, kahapon, totally paralyzed siya. Ngayon, uh, okay na siya. Taas ang paa. Isa pa. Kamay. Ayan. So, magaling na po siya. Pero kailangan pa natin ituloy ang gamutan.
Iya po.
At susubukan kong tatanggalin yung respirator. Lalagyan natin ng normal na hangin lang muna.
Iya po.
Kung hindi babagsak yung oxygen niya, ninety-nine ngayon, yung ang oxygen niya ngayon, yan, ninety-nine.
Opo. Opo, opo.
Pag hindi babagsak, pag tinanggal natin yung respirator, yung respirator.
Opo.
Pag di tumanggal, eh, pwede nang hugutin to.
Opo.
Basta nga hindi, wag muna.
Opo.
Kasi eh, tinubok ko siya kahapon.
Mm.
At yun nga, nag-respond din naman sa mga gamot binigay natin. Nga talagang magastos.
Opo.
So, lahat ng talugtog, napupunta sa amin. Kahit uh, nabubuhay naman namin. Basta may tibok na ng puso na dumating sa amin. Ano? five to seven days, mamaya, ko na sa taas. Ano yung kanyang sintomas sa kinagat ng manig yung paa, kamay, ah, babagsak yung talukap. Bata, utal siya.
Mm.
Pag nag-utal na yan, susunod yan, titigil na yung paghinga.
Mm. Mm.
Pag ng paghinga, tumigil na yung baga, susunod na rin na rin puso. Mama siya. So, timing lang yung pagpunta at nakapan natin.
Opo.
At yun nga, iba kasi pasyente, nagsisipan nyo na pumunta dito sa Guimba General Hospital ay uh, Philip, uh, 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 ako ng panibagong antivenin ulit para may magamit tayo, no?
Mm. Mm. Mm, op
Tapos na tayo ng dosage sa antivenin para hindi masyadong magagastos.
Mm.
Pag nabawi natin, pag nabawi natin kamandag, mabubuhay siya. So, ayun, pwede ito humingi ng tulong kay Paman Bilago.
Opo.
Ano? Ibigyan kayo ng Peles, lapitan niyo sa kami ni Congressman Bilago. Tulong Congressman yung, so, buhay na siya, konting gamot na lang.
Salam Okey po.
Ah, sige, okay na.